Nananatiling matumal naman ang bentahan ng mga prutas ng karaniwang inihahanda para sa pagsalubong ng bagong taon sa lungsod. Sa panayam ng IFM News Team kay Aling Mads, isang tindera ng prutas, ibinahagi niyang kadalasang dumadagsa ang mga mamimili tuwing ika-30 ng hanggang ika-31 ng Disyembre. Pinakamabenta pa rin sa ngayon ay ang pabilog na prutas gaya ng mansanas, longgan, kiat-kiat, ubas, peras, ponkan at pinya na simbolo ng swerte para sa maraming Pilipino. Ang presyo naman ng apple ay naglalaro mula 15 pesos to 25 pesos kada piraso. Grapes ay 200 pesos kada kilo. Ponkan ay 40 to 50 pesos kada piraso. 250 pesos kada kilo naman ang longan, 90 pesos kada tali ng kiat-kiat at 35 pesos kada piraso ang pinya. Ang mga fruit basket naman ay mabibili sa halagang 500 pesos hanggang 1,500 pesos depende sa laki at dami ng laman. Umaasa pa rin ang mga tindera na tataas pa ang kanilang benta sa nalalabing mga araw bago sumapit ang bagong taon, lalo na't bahagi na ng tradisyon ng maraming pamilya ang paghahanda ng mga pabilog na prutas para sa swerte at kasaganaan.